Bagamat may panggigipit at pang-iipit na ginagawa ang bansang China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, pinipilit pa rin ng mga mangingisdang ito na ipagpatuloy ang kanilang hanap buhay. Sakay ng fishing boat na John, pinangunahan ni Captain Junar Itak ang paglayag kasama ang 30 iba pang mangingisda sa West Philippine Sea. Kabilang sila sa mahigit 200 volunteers ng isang Peace and Solidarity Flotilla na inorganisa ng Atin Ito Coalition papuntang Scarborough Shoal na may misyong bigyan ng supplies ang ating mga mangingisda sa West Philippine Sea.
Ang kaya lang namin mula doon sa Bao, sa Masinloc, sa galing sa tabi, ay mga 80 miles.
Ano nang gagawin natin pagdating doon?
Tatalian doon na buya at mangingisda hanggang umaga.
Kamusta naman yung mga huli, Tay? Marami naman.
Mayroon din, malalaman na lang din yan siguro bukas ng umaga kung gaano karami ang huli, kung ilang tonelada ang huli.
Mayroon daw lumulutang na mahigit 20 boya sa paligid ng West Philippine Sea, isang palatandaan ng kanilang fishing ground. Minsan, tumatagal daw ang kanilang pangingisda ng 3 hanggang 1 linggo, depende sa dami ng huling isda. Sinusuong nila ang malalaking alon upang may maiuwing pangtustos sa kanilang pamilya. Kalimitan silang nagsisimulang mangisda ng alas 3 ng madaling araw. Bandang alas 5 ng umaga, hinihila na nila ang lambat at hahanguin na ang mga huling isda. Mga alas 7 ng umaga, ilalagay naman nila ang mga isda sa mga ice container. Kung para sa iba, ang West Philippine Sea ay isang teritoryong pinag-aagawan, para kay Captain Junar Itak at sa libo-libong Pinoy na mangingisda, hindi lang ito basta teritoryo. Ito ang kanilang kabuhayan.